Araw ng Lunes, halika samahan mo si Brother Cris sa kanyang paglalakbay. Tandaan lang, ang salita ng Diyos, ang gabay sa landas ng ating buhay paglalakbay. Halika manood at makinig.
Sa araw ng Lunes, ito ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo chapter 19 verse 16-22. Matatagpuan ang pangyayari kung saan may isang mayaman na lalaki ang lumapit kay Jesus upang itanong kung paano makamit ang buhay na walang hanggan. Narito ang ilang aral at mga puntos na maaaring makuha mula sa talatang ito. Una, kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Importance of obeying God's will. Ipinakita sa pangyayaring ito ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban at mga aral ng Diyos. Ang mayamang lalaki ay nagtanong kay Jesus kung paano niya maaaring makamit ang buhay na walang hanggan. Ngunit nang ihayag ni Jesus ang kanyang turo ukol sa mga utos ng Diyos, nag-alinlangan at nagluksa ang lalaki. Pangalawa, paghahanda sa pagtanggap ng payo. Preparing to receive advice. Ang mayamang lalaki ay lumapit kay Jesus upang humingi ng payo. Ngunit nang ibahagi ni Jesus ang salita ng Diyos ukol sa pag-aalay sa yaman at pagtanggap ng kanyang mga utos, nagkaroon ng pag-aalinlangan at pagdaramdam sa puso ng lalaki. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng bukas na puso at pagiging handa sa mga pagbabago at hamon. Pangatlo, pagnanais ng puso sa mga material na bagay. Desire of the heart for material things. Sa tahimik na paglakad ng mayamang lalaki, pagkatapos marinig ang salita ni Jesus, ipinahayag ng pangyayari ang kanyang pag-aalinlangan at pagmamahal sa yaman na naging hadlang sa kanyang pagtupad at pagsunod sa utos ng Diyos. Ipinakita nito ang pagnanais ng puso sa mga material na bagay na maaaring hadlang sa pagiging tapat at matapat sa Diyos. Sa kabuuan, ang Ebanghelyo ni San Mateo chapter 19 verse 16-22 ay naglalaman ng mga aral hinggil sa pagiging handa sa pagtanggap ng payo at aral ng Diyos, kahalagahan ng pagsunod sa kanyang mga utos, at pagnanais ng puso sa mga material na bagay na maaaring humadlang sa ating espiritual na paglago at relasyon sa Diyos. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagtitiwala, pagsunod, at pagnanais na sundin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Purihin ang Diyos. Amen.
Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po, nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share.
Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.